Sa mga laging updated sa gadgets dyan pero elementary pa ng huling magpadentista, nako, invest-invest din po sa maganda at matibay na mga ngipin. Malaki ang koneksyon ng ating dental health sa kabuuang kondisyon ng ating katawan. Nagsisilbi kasing entry point o pasukan ng bakterya ang ating mga bibig. Kapag hindi naagapan, maaaring mapunta sa ating digestive system o respiratory tract ang dumi. Ayon sa twenty eighteen National Survey for Oral Health, seventy-two percent o karamihan sa mga Pinoy ay nakararanas ng bulok ng ngipin. fifty percent o kalahati naman ng mga Pinoy ang mayroong sakit na may kinalaman sa gums o gilagid. Ang kakulangan ng maayos na oral care at hygiene ang madalas na sanhi ng pagkasira ng ating mga ngipin. Nagdudulot ito ng sakit o discomfort lalo kapag kumakalat na ang cavity sa loob ng ngipin. Nakasisira rin ng ngipin ang labis na pagkain ng matatamis o kaya naman ay hindi pagsisipilyo. Mahalaga pong agapan yan dahil ang mga sirang ngipin ay maaaring magdulot ng bad breath kalaunan. Para maiwasan ay ugaliin po nating magsipilyo at least dalawang beses sa isang araw. Huwag ding mapamakal masyado sa inyong mga toothbrush dahil dapat po ay pinapalitan yan kada tatlo hanggang apat na buwan. Makatutulong rin sa ating mga bibig ang pagkonsumo ng mga supplements o pagkaing mayroong probiotics o good bacteria. Sikapin din pong bumisita sa inyong mga paboritong dentista at least two times kada taon para magpalinis ng ngipin at para maagapan kung mayroong mga namumuong cavities. Umiwas din po sa mga bisyo gaya ng paninigarilyo. Tandaan, huwag baliwalain ang inyong mga ngipin kung ayaw ninyong maging one seat apart ang inyong mga ngiti balang araw.
Mga kapatid, Justin Quirino po, masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga, kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.